Sa beach. Ano, opo, kung saan pagpaparang natin. Neng, kini Ate Juniper. First na anak.
Juniper?
Oo.
Adi, aslakay nga pa.
Anak mo.
Ito, tigil mo rin kanyang deng, hindi ko, adi. Gray, iti kulay na, ginapipintas nga. Oh my God, dati titang Vilma. Di, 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 di. Kita ba kung nine ni Ni Jenny May.
Jenny. Dalawa yung kinuha niya.
Oo nga, ang gaganda yung post niya.
Nakikita mo yung post niya? Tataba nila.
Nagkakaroon
May lamas na.
Hindi ko madali. Ang ano naman, nakakaano naman.
Ang tagal niya dito.
Oo.
Last nga pinakan ko nga ito, iniiwa ako kita mas nga fresh.
Meron daw kahapon, sabi ni Bensar. Pero hindi ko na talaga siya nakita kahapon.
Wala, nakakalungkot.
Kaya madikit ko matagalaga ti aso ta very ko. Ay, kanyak na.
Ma-attach siya niya.
Oo. Si Puro nga lang yun.
Hindi na di black mo.
Kaya nga sabi ko, paano kaya si Teddy pag nawala? Ano ba? Kailangan siguro nawalan na isa, ano?